Mibisita si Presidente Bongbong Marcos Junior Huwebes, Oktubre dos sa Bogo City, ang epicenter sa six point nine magnitude nga linog nga mitay-og sa Northern Cebu. Unang giduaw sa presidente ang mga residente sa S M Cares, ang housing project alang sa mga Yolanda survivors nga nahulpa sa linog. Mibisita sab siya sa simbahan sa San Vicente Ferrer, City of Bogo Science and Arts Academy ug ang Cebu Provincial Hospital, Bogo City. Gani, mipahigayon og tigom atubangan sa Bogo City Hall si Marcos kauban ang nagkadaiyang cabinet members, mga pangu sa nagkadaiyang government
Magandang tanghali uh, sa inyong lahat at uh, nandito tayo dahil nga uh, to make the assessment.
Of deceased, Mister President, is seventy-two, uh, three hundred sixty-six yung injured, no more.
agencies, si Cebu Governor Pamela Baricuatro ug mga mayor sa pipila ka mga lungsod ug syudad nga apektado sa linog.
Kaya nahirapan kami ng kaunti dahil wala kaming wala kaming pagpupuntahan, wala kaming paglalagyan rather ng mga na-displace na pamilya dahil hindi tayo nakakasiguro sa mga evacuation center. Ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng uh, sinabi ko sa ating mga L G U executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit nung COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Na ang mga naging uh, effect ng uh, lindol uh, last uh,
Mipasalig og fifty million pesos cash assistance si Marcos alang sa Cebu Province. Samtang twenty million pesos ang madawat sa matag L G U sa Bogo, San Remigio ug Sogod, ug tag ten million pesos sa Bantayan, Daanbantayan, Madridejos, Santa Fe, Tabogon, Tabuelan ug Medellin. Matod pa sa Cebu Provincial Government nga mokabat na sa three billion pesos ang kadaot sa imprastruktura tungod sa linog.
Mangayo pa man ta ko niya og rehabilitation para sa City Hall, sa municipal halls nga na, nga daot. Wala ko nangayo kay mura sufficient naman gyud iyang gihatag nato. Yan ingon pa gyud siya nako nga ongoing. Ya pagdayon niya glakaw niingon siya nako nga kung naa pa jud kay kinahanglan, tawag lang.
Asoy sab sa pangu sa Cebu Provincial Hospital Doctor Zoraida Yorango nga bisan pa man duna nay clearance gikan sa O B O ug D P W H nga mamahimo nang ipasulod ang mga pasyente nga kasamtangang anaa gawas sa ospital, nang hinaot siya nga mapaspasan ang pag-ayo sa mga naguba nga bahin sa ospital.
Sa akong gihangyo sa presidente nga mapaspasan og retrofit ang building, mapaspasan ang budget. Kabaw naman gyud ka basta ingon ana na makuan gyud siya para maka-function mi balik as level two facility, makaopera mi, makapaanak, maka-cesarean section, mo-function balik among in- intensive care unit o among neonatal intensive care. Yang giingon, oo, priority yan.
Lakip sa mga pasyente ang asawa ni Dexter Itang kinsa nanganak duha ka adlaw human sa linog.
Ari na mo diri ganiha, wa gyud mi daha sa ninas bata kay nakuan man ang among gamit gud na tupagan ba niya, di mi man madag kuan, kuha ang gamit sa bata. To ari mi diri kadlaw mga alas dos. Pagpanganak niya, May kay naa poy kanang pasyente uban naluoy gitagaan po mig para sulob lang gyud bata. Kupong pares lisod pod kay bleeding pud siya ba. Ngayon dextrosan siya unya oxygen pa gyud. Lisod gyud mami kay agian gyud ta kalamidad nga di di nito may bawaan ba nga kalit-kalit ra kayo. May lang naay maluoy nga para maka kuan sa mga ubang mga tao, di lang para sa mua, para lang sa tanan.
Sa atong pagsuroy sa amihanang Sugbo, makita gyud ang mga residente daplin sa kalsada nga nagbitbit og mga placards samtang naghuwat og hinabang. Nagpabilin sab ang makadaot sa kadalanan og mga edipisyo nga napakita sa epekto sa kakusog sa linog nga miigo sa ilang syudad. Gani atong naabtan ang nihulpa nga apartel kung asa tulo ang namatay, lakip na ang usa ka receptionist og kwatro anyos nga anak niini.
Kumura man daghang kayong kabayo nag dagan-dagan paghuman lin di diretso uyog-uyog ang akong gilingkuran dayon ginahugna. At tanan namo mga gamit hurot jud. Pagtanaw namo, uy, hugno naman. O mao to nga ko uy, naa ra bay nagbantay diha. Wa gyud to kagawas. Jima og si kanang kuan Mercy. Nahaon manggali alas sais man sa hapon. Nya ang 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 ama inahan og anak apit na alas diyes. Pat, sila gyud katapusan gida dito sa ospital ang katong duha diri.
Kasamtangang padayon ang pagripak ug ingon man pagdistribute sa mga relief goods gikan sa mga nagkadaiyang ahensya ug pribadong individual. Tungod sa trauma ug kahadlok, mas gipili na lang sa mga residente nga temporaryong mangatog kilid sa kalsada ug mga open spaces kung asa matud pa mas luwas itandi sa ilang kaugalingong panimalay. Sanga ni Queenie Holigon, kini si Joanne Espinosa alang sa MyTV Cebu.